Welcome to Henry Ka Engie TV. Hapon po sa inyo lahat. Ngayon po ay nandito tayo sa school. Ngayon po, galing po ako sa biyahe. Eh, yung po kasing bayabas dito na tanim ko. Nakita ko po dito, meron po isang nag-ano sa kanya, nagpaugat. Eh ngayon po itubo na yung ugat, hindi pa po kinukuha. Hindi ko po alam kung sino yung nagpaugat nito. Hindi naman po nagpaalam sa akin. Eh ako po yung may tanim, hindi naman nagpaalam. Kaya, ayun. Eh kumutubo na po at mabubuhay na po siya, mukhang mabubuhay na rin. Lilipat ko na po siya rito sa paso. Ayan po. Bale yan po yung paso ng halaman. Malaki rin po yan. Malaki na rin po yan. Tapos ito nga po yung bayabas na tanim kong bayabas dito po yan sa school. Ano? Yan po yung bayabas, yan po yung guapple. Ano, tanim po yung mga tanim ko. Mga dragon fruit dyan. Mga bayabas din. Eh may nagpaugat nga po nito, hindi ko alam kung sino. Kaya eh tubo na po. Tubo na po siya, hindi na po niya binalikan. Ayan po. Eh ugat na po siya, hindi na po niya binalikan. Kaya po ang gagawin ko ngayon, eh total meron akong talagang lagaring bakal. May langgam. May langgam. <laughs> May dala po akong lagaring bakal, eh ililipat ko na po siya. Ililipat ko na po siya para po siya naman ay tumubo na. Ayan. O patubuin dito sa paso. Tapos pag ito tumubo na, siguro baka mga 1 week napansin ko na ito'y tuloy-tuloy. Ito po ay ipamimigay po natin sa may mabuting kamay. Ayan po. Total naman po, hindi na po binalikan kung sino man po yung nagpaugat nito. Eh, hindi ka naman nagpaalam sa akin. Sino ka man, eh yan. Eh, ako na yung magtatanim. Susubukan ko kung mabubuhay. Pero sana mabuhay naman. Ayan po. Ito po at lagariin ko na.
Nagbiyahe ka, Kuya Engie?
Ah!
Nagbiyahe ka?
Ah! Nasa kabatuan.
Hmm.
Ay, pare. Kabatuan lang.
Teka, tatuan muna.
O, sa paso. Ano muna? Hindi niya binalikan. Kung sino man siya yung gano'n, hindi naman siya binalikan. Alas.
Matagal na ba?
Taga raw nilagay dyan yan eh.
Hmm. Kung mga ano lang, kung magkakataon lang
Ano, saan ba lugar sa palengke? Saan ba? Sa may ano, parking.
parking lang.
O, sige.
Ano lang yun? Di ano lang, yung may dalawang ba, yung laging nagbubuhat sa atin. Di ba yun yung marami kong kinukuha lagi?
Ah.
Patay ko na. Kagalingan ko mananera. Galing. Hindi mo nagpaalam sa akin kasi hindi ko alam kung sino.
Lagay lang.
O, kabo nilagay lang. Ano? Hindi naman niya binalikan ha.
Hmm.
Siyempre, ako may tanim yan eh. Di ba? Ako may tanim yan eh. Hindi naman sila eh. Pagka nabuhay ito,
Mamumunga na.
hindi, mabilis mamunga yan. Pwede, pagka pwede ko ilipat, hindi lang naman eh.
Hmm. Napaubos mo na ba yung
Alin?
gulay mo?
Tasa.
Ha?
Meron pa, yan pa. Hindi pa. Marami pa eh.
Kaya kuya, tingnan ko na sa'yo, Kad.
Ah, sige.
Nakita ko lang yung entry mo, kaya...
<laughs> Sa Miyerkules sa pagkano, doon ako ano. Tat mo ako ano.
Kahit bukas lang ng hapon.
Ah, sige.
Para sigurado.
<clears throat> Ayan po, nailagay ko na. Nailagay ko na. Saka tutukuran ko po siya ngayon. Yan o, sana po ay mabuhay. Saka po siya tutukuran. Yung mga sariwang ano lang may tinira ko. Kukuhanin ko pa yung cutter mamaya, kakating ko pa yung mga magulang. Kuha po ako ng anong stick. Tutusukan ko para hindi siya mabuwal. Ayan po. Wala na po ako ng stick. Ayan na po siya. Na ano ko na. Na kaya ko na siya na isang brace. Kawayan. Tapos po ang gagawin ko nga pala, tatanggalin ko po yung mga dahon niya. Yung mga dahon na sanga niya, magugulang na yan. Yan. Tatanggalin ko na yan para ano lang matitira sa kanya. Yan. Yan. Bale, nagbunga na po siya. Nakapapansin nyo, ay nagbunga na. Yan po yung pinanggalingan ng bunga. Kaya po magulang na yung sanga na yan. Tanggalin natin to.
Ayan. Tanggalin ko na po yung mga sanga na yan para tumubo po siya. Saka itong asawa pa na to, kaya magulang na to. Tanggalin ko na rin to. Oh, ha? Oh, tanggalin ko eh. Yan, hindi ko na po tatanggalin yung asawa pala na yan. Yan, hindi ko na po tatanggalin yan. Bale nga po, ayan. Tapos ilalagay po natin to sa safe na lugar. Bale ito nga po yung guapple na tanim ko na pinaugat nang hindi ko alam kung sino nagpaugat dito. Ayan po. Eh ngayon po, hindi na po nga po niya binalikan. Kaya po ayan. Inano ko na. Ako na yung nagtanim sa paso. Ay pagka tumubo po ito at nabuhay, ilang araw lang po ito at mapapansin naman natin, pagka ito po ay buhay ay hindi po siya malalanta. Magtutuloy-tuloy po yung mga murang dahon na yan. Ayan po yan. Tapos nga, ipamimigay ko po ito sa may mabuting kamay. Ayan po. Ngayon po ay bubuhatin ko po ito sa safe na lugar na hindi siya masyadong maiinitan. O ayan po, para po ayun, hindi siya malanta. Doon ko po siya ilalagay sa ilalim ng lababo. Ayan. Ayan po, nandito na siya sa paglalagyan ko. Pinatong ko po muna siya sa may lababo kasi po didiligan ko siya ng tubig. Tapos po ilalagay ko po siya sa ilalim na yan. Diyan po hindi siya maiinitan. Kahit mga ilang araw rin po siya dyan. Hindi mo po magagalaw ng mga bata dyan yan. Yan. Diligan ko lang po siya ng konti. Baunan ko lang siya ng tubig para mabasa yung ugat, para tumubo. Ayan po yun. Okay na. Hindi naman kailangan niya masyado madami. Baka malunod naman. Hugasan ko lang yung paso niya. Hugasan ko yung paso. Ayan. Ito siya, ang ganda. Oh. Yan, sana po ay mabuhay ko yan. Pagka po ito nabuhay ko, gagawa pa po ako ng maraming ganito. Kasi nga po, hindi po nasusubukan gumawa niyan. Hindi po nasusubukan gumawa niyan. May isang tao nga lang na gumawa niyan nang hindi ko alam. Hindi ko rin kilala. Kasi siyempre, tanim ko yon. Hindi naman nagpaalam kung sino man siya. Ayan, maraming salamat sa kanya. At <laughs> ako na yung maglilipat ng ano niya, ng kanyang ginarap. Ayan. O pinaugat. Ayan po, may konting problema pala. Bali, hindi siya kakasya ron sa ano, hindi siya kakasya dun sa may ilalim ng lababo. Pero dito po talaga siya magandang ilagay. Kakat ko na lang po siya. Kakat ko na lang po siya dyan. Yan, kakat ko po siya dyan. Para, ayun. Para hindi siya sumabit. Ayun po. Kasi po, sa ilalim ng lababo na yan, safe na siya dito eh. Ayun po, ikakat ko siya. Yan, ano pa, malambot lang naman yan eh.
Yun. Yan po, kinagasa ito. Hindi ko na po ikakat ito. Isa na ikakat ko. Ayan po. Pasok na po sa ilalim yan. Yan, buhay ka dyan. Sana mabuhay ka dyan. Pagkalipas ng ilang araw eh, 3 araw, ilalabas kita dyan. Papainitan kita. Tingnan natin, sana mabuhay ka. Ayan. Hanggang dito na po yung aking vlog ngayon. Ayan po. <laughs> Kasi nakakatawa naman ang gumawa ni Ere. Yung ginawa niya, hindi nagpaalam, tanim ko. Kaya ako na lang yung naglipat. Ayan po, maraming salamat po sa inyo lahat.